Kim!
Kuloy, bakit ho?
Halika dito. May ibibilin ako sa'yo. Pupunta rin si Kolokoy. Magbabayad ng baboy. Ha? Huwag mong ibibigay sa kanya hanggat walang libo. Tandaan mo, ha?
Walang libo ho.
Oo, basta walang libong inaabot sa'yo, huwag mong tatanggapin. Kasi malulugi tayo.
Sige po.
Ha? Ako'y pupunta muna sa labas. Makikipag-anuhan doon, puntahan. Kunin ko muna yung yosi dyan. At saan kita, ha?
Sige po. Kalahating libo.
No.
Sa libo.
Boy! Boy!
Ay, Kulokoy!
Ay! Kim, nasaan Papa?
Maliso.
Sabi ko sa kanya, bibili ko yung baboy.
Napagbili mo sa akin ang baboy.
Eh, magkano ba raw ang presyo noon ng baboy?
Yan sabi ko eh, bigay ko sa inyo ang libo.
Libo. O, ganito. Total, malaki-laki naman ang yung baboy. Babayaran ko na ng 1.5.
Ay, hindi ho tayo magkakaigi.
Bakit naman?
Ang binili po sa akin ay kalahating libo. Basta may libo ho.
May libo. Basta may libo, tika lang. Ako'y hahanap ko ng pambayad ko, makahanap ng libo.
Babalik ko ba kayo?
Oo, saglit lang.
Pera to ah.
Mga pambayad. Siya, ganito. Di, nabili naman ng iyong tatay na ipagbilang yung baboy ng may libo. Bibigyan kita ngayon ng kalahating libo. Are-are, kalahating libo para makuha ko ng baboy. Siguro naman, papayag ka na at may libo. Yan ay kalahating libo.
Malaki-laki ho to.
O, yan, sabihin nyo na lang sa iyong tatay na yung baboy kukunin ko na lang doon sa kabila.
Ah, maraming salamat to.
O, sige, ako'y aalis na. Kukunin ko na lang sa kabila ang baboy at ipapakarga ko sa ano, kulong-kulong. Para makatay na bukas ano, okay?
Salamat to.
Sabihin mo na lang sa iyong tatay. Pagdating.
Mag-ingat ho kayo.
Sige.
Ano, Kim? Lumalos Kolokoy?
Andito na ho to.
Oh.
Ang binigay ho sa akin ay kalahating libo. Eh sabi niyo ho eh, huwag kong ibibigay na walang libo.
Ano kalahating libo? Eh, 500 lang to! Siyo nga!